Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-eight ng Enero twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y sais na ng umaga. Araw po ng Martes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa uh, maraming mga vloggers na napanood ko po ito. Itong si Bato de la Rosa ay dinidiscuss nila. Napanood ko kahapon tsaka kagabi na hindi raw papayag. Yun. Ang title ko po ngayon ay Bato de la Rosa, hindi daw papayag. Ay ano ba yun? Yung yung hindi hindi siya papayag saan? Ay nung pinakinggan ko ay hindi raw hindi daw papayag magpaaresto. Yun po eh. Ay ay dati kasi ang sinasabi niya, yun nga, dinidiscuss din ng mga napakinggan ko. Pero hindi ko nasasabihin dito kasi nga eh, kung sino man sila, ay hindi ko naman nire-recommenda sa inyo eh. Yung, yung mga vloggers na yan. Opo. Pero magagaling din sila. At kung minsan ay dinadaanan ko rin na panuorin. Dati kasi ang sinasabi ni Bato de la Rosa, make my day. Opo, nung nakaraang taon lang po, make my day. Sabi niya, sige, arestuhin ninyo ako. Make my day. Ngayon, iba na. Ayan po. Kaya naisipan ko na talakayin po ito eh. Kasi nga eh, ay hindi naman, kanyan, hindi naman lingid sa kaalaman ng, ay lalo na yan, ay napakinggan ko lang naman na dinidiscuss ng mga vloggers. Pero hindi ko na pinakinggan yung, yung sinasabi ni Bato de la Rosa.
Pero alam ko na mayroong mga ganyan. Alam ko kasi nga eh, na, na, kwan eh, nadadaanan ko rin sa ibang kwan eh, sa ibang YouTube eh. Yung sinabi niya kay Trillanes na make my day. Oh, at hinahamon pa siya ni Trillanes, sumama, ah, hinahamon niya si Trillanes na sumama daw sa pag-aresto. Ah, ay bakit ganun? Hindi ba? Oh, ay ngayon ay ano na? Ano na ang kwan na? Oh, iba na. Hindi ba? Iyan po ang sinasabi ko sa inyo na walang permanente sa tao. O ang sinasabi ng tao o ang pananaw ng tao o ang mga inaakala ng mga tao ay pabago-bago. Parang ang shifting shadow nga yan eh. It's like a shifting shadow. One in the morning, and in the evening, or in the afternoon, on the other side. Yan po ang totoong tao. Yan nga oh. Nagbago na ngayon, hindi ba? O hindi raw siya papayag. Ay bakit hindi, hindi niya hamunin na arestuhin siya ngayon ng mga tao? Hindi ba? Palagay ko po maraming mag-volunteer. Yung mga namatayan. Opo. Palagay ko lang ha kung magkakaroon ng yung libre na pagkain o libre na na kahit batuta lang. Huhulihin yan eh. Opo. Mag-volunteer o yung yung ginagamit ng mga kwan, ng mga barangay tanod, yung bakawan, o yung pamalo, o kahit na yun lang. Basta marami sila. Mag-volunteer yan, huhulihin yan. Lalo na yung, uh, yung, yung masama ang loob dahil namatayan sila. Marami po ang mag-volunteer dyan. Oh. Para hulihin yan. Oh. Ay bakit ngayon hindi niya hindi niya sasabihin na make my day? Oh. Ang sinasabi niya nga, ngayon ay parang wala na raw presidente kung hinuli sila. Ay hindi ganun ah. Ang presidente po ay law-abiding citizen din yan. Rule of law ang pinapatupad niyan. Ngayon, ang I C C ay kasama yan sa international law. Opo. Kahit na umalis na tayo dyan, ay hindi naman tayo umalis sa Interpol. Pwede nilang isugo ang Interpol. Opo. Ngayon, kung kung sasabihin naman ng, ng mga Duterte supporters na umalis na tayo sa Interpol, ay hindi naman mangyayari yan. Kasi nga ay Paano tayong huhuli ng mga fugitive sa ibang bansa? Paano tayong tutulungan yan? Ganun lang po yan ah. Oh, hindi pwedeng baliwalain natin ang Interpol. At ang alam ko po, may mga P N P na member din ng Interpol. Opo. O nag-i-schooling o uh, uh, tumatanggap ng mga seminar, ganyan, sa Interpol. Opo. Kaya nga ay, ayan na, nagbago na ang ihip ng hangin. Pero natural lang po yan sa tao. Kaya nga ang, ang sinasabi ko dito, ang Diyos lang, ang panukala lang ng Diyos ang hindi nagbabago. Pero ang mga panukala ng tao ay pansamantala lang yan po eh. Di ba? O, yan po ang alalahanin natin. May gusto ang tao. May gusto siya. Pero hindi lahat papaboran ng Diyos o hindi lahat pahihintulutan po ng Diyos. May mga hangganan yan. Kasi nga ang pinakamakapangyarihan sa lahat ay baka hindi pa alam, baka hindi pa alam nung iba na ang pinakamakapangyarihan sa lahat ay Diyos. Kaya lang nangyayari yan, pinapahintulutan lang. The correct term is pinapahintulutan lang. O gusto nilang pumatay, ay ang, ay ang gusto ng Diyos ay huwag kang papatay, hindi ba? Pero gusto nilang pumatay, pero nakakapatay sila eh. Pinapahintulutan lang po yan. Ganun po ang, ang pag-aaral ko dyan. Pero may kabayaran po yan eh. Oh. At hindi nila mamimintain yan. Kahit na pa sabihin nila na manok nila si Marcos o ang nagpanalo kay Marcos ay mga Duterte, kasi nga ay dinaya lang po yung eleksyon eh. Dinaya lang po yan. Yung, yung gumamit sila ng isang I P address na local o private doon sa server ng Comelec. Yun po ang nagpadala ng boto ng buong Pilipinas, fifty-one percent ng boto. Yun po ang nagpadala. Yung malamang isang laptop lang yan na kinonekta nila sa server ng Comelec. Yung one nine two dot one six eight dot zero dot two. Yun po. Yun po ang nagpanalo dyan. Ang akala nila, ang paniniwala nila, ang prayer nila ay manalo nga o, o their prayer is to Bongbong Marcos to win the, the election.
Para tuloy ang ligaya nila ay, ay hindi naman eh, kasi nga ay may mga pagkakataon po na ito nga si Sara ay hindi ba alam natin na humihingi pala yan ng five hundred million pesos para sa confidential fund. Ang ibinigay lang sa kanya ay one hundred twenty-five million na ginastos lang niya sa eleven days. Doon nag-umpisa po yan eh. Oh. Na sinabihan niya si si yung speaker natin, si Romualdez na tambaluslos. Oh, doon nag-umpisa yan. Ang lakas ng loob na magsalita ng ganun. Pero nga ay yun ang kanya eh, yun ang paraan niya para ma-divert ang issue. Pero hindi eh. Hindi kinagat ng mga tao. eleven days na ginastos yung, yung one hundred twenty-five million na hindi niya ngayon maipaliwanag. Ayan po. Ay ngayon ay mas lalong lumalala ang sitwasyon. Kaya nga ito si Bato de la Rosa, ganyan na ang sinasabi. Nakikita kasi nila eh. Nakikita nila na anytime na yan, parang sword of Damocles yan na nakaabang na yan sa kanila, na aaristuhin na sila o ibibilanggo na sila. O, katulad din yan ng impeachment ni Sara. Ako gusto ko nakabinbin yan eh. Kasi nga yung mga senadores dyan ay iisa lang ang bubuto dyan eh. Laban kay Sara na nakikita ko. O, ay bakit pa i-impeach yan? Hintayin na lang na mawala yan sila Bong Go, yung twenty nineteen, nanalo nung twenty nineteen election, mawala yan, at least baka may laban. Lalo na kung ang, ang, ang butuhan ngayon ay mano-mano ang bilangan ng buto. Dapat mano-mano yan para hindi na nila madaya. Ganun po yan. At dyan, nakikita ni Bato na yun nga, nawawala na yung puwersa nila. Oh, yun. Malakas lang ang loob niya dati kasi nga ang akala nila ay si Bongbong Marcos ay mananatiling unity team. Ay hindi eh, kasi nga sa mga circumstances. Opo, nag-iiba po eh. At ang gumagawa niyan, ang gumagawa po niyan ay Diyos, yung mga circumstances. Lalo na kung hindi, hindi natin alam o hindi natin maipaliwanag bakit ganun nangyari. Ayan po ano. Pero bago ko po uh, ibigay yung mga Bible verse patungkol dito sa hindi raw papayag si hindi daw papayag si Bato de la Rosa na magpaaristo, ay hindi po hin, may gusto siya, pero ang ibig kong sabihin, may gusto siya pero hindi lahat ng gusto niya mangyayari. Yan po ano, kasi may Diyos eh. May Diyos. Diyos pa rin ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Yan po ang sinasabi ko. Pero uh, bago po ako magtuloy-tuloy, ay hayaan niyo muna na pasalamatan ko po muna itong mga uh, sumusubaybay sa atin. Kahapon pala nag-comment si Kwan, si Mama Gina, ano? Uh, naniniwala daw siya doon sa sinasabi ko kahapon. Salamat po sa inyo, no? At ito po sila, ano, batch number two po sila. Uh, Pussycat, Doris May Antonino, salamat po sa inyong lahat. Si Ronel, si Ibi Compio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Joel Antan, ah, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User J H, R C Guillermo, Joseph Angelo, May, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Evelita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, uh, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dar Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Alvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no?
Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Duto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ay ito nga ano, isi-share ko lang po sa inyo ano. Ah, Romans seven eighteen. Ang sabi po ni Paul ay, For I know that in me, that is in my flesh, nothing good dwells. For to will is present with me, but how to perform what is good, I do not find. Yan po ang sinasabi ni Paul. Si Paul po dito ay born again na siya dito. Sa Romans na ito, Romans chapter, ang Romans chapter one to twelve ata ay kanyan eh, pinapakilala lang ni Paul dito na makasalanan ang tao, na walang tsansa na makapunta ng langit. Yan po ang sinasabi niya sa twelve chapters. At isa nga ito na matindi na sinabi niya, For I know that in me, sabi niya, sa aking sarili, nothing good dwells. Wala, sabi niya. Wala. Bakit niya nasabi yan? Kasi nakilala niya po ang Panginoon eh. Nung nakilala niya ang kadakilaan ng Panginoon, nung nakilala niya na God is holy, ay ang tao ay napakasama kung ikukumpara sa Panginoon. Pero kung ikukumpara mo sa tao, sa tao, ay may mabuti talaga kung ikukumpara mo. Pero kung nakilala mo na ang Panginoon, ikumpara mo ang sarili mo, wala kang kwentang tao kasi nga buhangin ka lang eh, o putik ka lang eh, o kaya seventy years ka lang eh, o eighty years ka lang mabubuhay dito eh. Wala yan. Kung i-compare mo sa, sa ang buhay ng Diyos ay without end or never end ang nakasulat, di ba? Wala ah. Kaya ang sabi niya, For I know that in me, that is in my flesh, nothing good dwells. For to will is present to me. Alam niyang gawin ang mabuti. Nasa isipan niya kung papaano gawin ang mabuti. Alam niya. Pero how to perform it, what is good, I do not find. Hindi niya maisakatuparan. Maliban na lang kung siya ay tutulungan ng Panginoon. Yun po ano.
Kaya nga ito si, si Bato de la Rosa, hindi raw siya papayag, ay totoo yan. Kasi nga, ay lahat ng panukala ng tao ay kung hindi niya isinalang-alang ang panukala ng Diyos, at paano naman niyang ipa, i, i, isasaalang-alang ang panukala ng Diyos, ay hindi naman niya alam ang Diyos. Hindi ba? Hindi po natin alam ang Diyos. Hindi natin kilala yung Ama. Ang nakilala lang ng tao kasi nga ay nakasama ng tao si Jesus Christ. Opo, at dapat doon tayo kukuha ng mga example ng mga aral kay Jesus Christ. Kaya nga lang ay ayaw makinig ng mga tao eh. Ayaw po eh. Kaya wala din silang aral. Ayan po. Jeremiah seventeen verse nine. The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? Sa lahat po ng bagay, ang puso ng tao ay mapandayang tunay. Ay sino nakakaalam yan? And beyond cure. Ang nakasulat dito ay hindi pwedeng gamutin yan. Hindi pwedeng gamutin ng tao. Diyos lang po kung babaguhin ka ng, ta- ng, ng Diyos. Kung nahabag sa'yo ang Diyos, babaguhin ka. Babaguhin yung puso mo. O, nakasulat po yan. Ah? The heart of man is deceitful above all things. Opo. Kaya nga ito si Kwan ha, isasample ko lang ha. O, blanco daw yung isinubmit na Kwan. Yung, yung mga budget proposal. O, nagagalit si Duterte. O, nagagalit siya, nagagalit-galitan. Babarilin daw niya. Kung nasa opisina siya. O, ang sabi niya, barilan na lang tayo, walang ng korte, sabi niya eh. O, magaling siya, hindi ba? O, ay, the heart, the heart is deceitful nga eh. Pero yung Pharmally, hindi ba, nine billion po yun na inaward nila sa isang kumpanya na six hundred fifty million lang ang, ah hindi, six hundred fifty thousand lang ang puhunan. Paano mangyari yan? Sige nga. Ako nag-a-analyze po ako ng bid proposal. Oh, nag-a-analyze po ako. Hindi ko papayagan yan kung walang kakayahan, kung walang asset. Halimbawa, kukontrata siya ng five million, hindi ba? Ay kung wala siyang asset na five million, hindi ko papayagan yan. Right away, kung wala siyang kakayahan, ay tanggal siya sa mga sa mga biddings na gustong magbid. Ayan po. Kaya nga napaka Totoo ito nakasulat na the heart is deceitful above all things. Ayan po, dinadaya lang nila ang kanilang, <laughs> pati nga sarili nila eh. Hindi ba? Ang korupsyon po ng mga Duterte, naisagawa na nila o natapos na o naisakatuparan na. Pero yung inaakala nila na korupsyon na magaganap dyan sa budget na yan, ay nasa isipan lang nila. Opo, nasa isipan lang nila yan. Ako naniniwala ako doon na yan ang gagawin nila. Pero hindi pa nila naisakatuparan. Kasi budget lang po yan eh. Oo. Ay bakit nyo i-impeach ang presidente? At saka marami pong gumagawa niyan. Ang congressman, iyan ang naunang nag, nag, nagpuproposal dyan. Tapos ang Senado, ay tapos ang i-impeach mo ay yung presidente. Unfair, hindi ba? Saan ba nanggaling ang, ang kwan? Kaya nga, saan ba nanggaling ang dokumento? Ay doon sa lower house, hindi ba? Ay dapat yun ang, ang, ang busisiin, ah. Oh. Kaya nga, the heart is deceitful. Dinideceive lang ni Duterte ang mga tao o ang puso niya na kunyari siya ay magaling, siya ay walang korupsyon, ay hindi po, nahuli na po kayo. At yung Pharmally na yan, ang babayad po yan mga tao kasi inutang na pala yan eh. Inutang na pala yung pinambayad dyan sa, dyan sa Pharmally na yan eh. At ang napakasakit pa niyan, ah, ang napakasakit yan, wala naman nai-deliver eh. Walang nai-deliver, pinirmahan lang. Oh. Ay ito naman mga senador na iba dati ay kumakampi naman kay Duterte, hindi ba? Oh, nung bandang huli lang na si Gordon ay lumaban na. Ay pero wala na. Naisakatuparan na nila. Ayan po. Kaya wag na rin iboto yan si Gordon na yan eh. Nakakabwisit yan ganyan. Attorney na, na alam naman ang mali o tama eh, isa pa yan sa nagtanggal kay De Lima eh. Psalms fifty-one five, Surely I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Ayan po. Yan po ang patunay ay ito, yung isa si Jeremiah. O, eh, ito ngayon, ang nagsulat nito ay si King David. I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Naandun pa tayo sa sinapupunan ng ating mga magulang o sa ating nanay, hindi ba? Nasa sinapupunan pa lang, Naandun na yung kasalanan. Opo. And in sin did my mother conceive me. Oh, hindi ba? I was brought forth in iniquity. Oh, ay aywan lang natin kung kung ano ang ibig sabihin nito. Ay malalim po ito eh. Maaring nangangalon niya siguro yung tatay niya o yung nanay niya, ay kaya doon ay doon nag-umpisa siguro. O hindi lang natin alam, pero basta nakasulat, I was brought forth in iniquity. O may lover siguro, may lover. Yung, yung isang magulang niya ay naipanganak siya. Ay, <laughs> ganun po yan eh. Ay, pero hindi na natin i-discuss yan. Pero ako, sure ako dyan. Sure ako, in sin did my mother conceive me. At saka, surely I was brought forth in iniquity. Dahil sa kasalanan. Opo. At ang nakikita ko dyan ay yung mga kwan dyan eh, yung mga pag-ibig na lihim yan. O kaya ay, ay wag, wag na nating i-discuss dito. Wag na. Kung gusto nyo, i-discuss ko yan sa ibang araw kasi nga malalim yan eh. I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Kaya nga po walang pag-asa eh ang tao eh. Wala eh. Oh. Proverbs fourteen twelve. There is a way, there is a way that seems right to a man. Ang akala ng tao tama yung ginagawa niya o yung way niya. Katulad niyang ganyan, pagpatay, hindi ba? Ang akala nila, kasi pinapalakpakan sila eh. Oh. Ang akala nila ay okay na yon. Ang hindi nila alam, pumapalakpak yan dahil nga libre pagkain eh. Sa meeting, hindi ba? O kaya yung mga naandun ay mga alipuris din na nakaposisyon. Kaya papalakpak yan. Pero sa kalooban nila, hindi dapat yan. Kaya nga, the heart is deceitful eh. Papalakpakan, hindi ba? Amak mo, sasabihin na kung pwede nga lang sana tayo maging probinsya na ng China. Bakit papalakpak ang mga Pilipino dyan? Ayaw nila yan. Hindi ba? Pero nga, papalakpak yan kasi nga nakakakuha sila ng pabor. Maari yung kapatid ay inappoint. Maari binigyan ng project. Oh. At bakit ka naman aatin doon sa isang handaan na yan sa Malacanang o kung saan yan, kung hindi ka tinawag, hindi ba? Kung hindi ka alipuris. Kaya nga pumapalakpak at pinapakita sa media. Pero may hangganan po yan. Yan po ang sinasabi ko. But its end is the way of death. Yan po ang nakasulat. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Ayan. Sinabi na ni Bato na hindi siya papayag. Saan? Hindi siya papayag na magpaaristo. Ay, ay walang natin kung anong gagawin niya dyan. Hindi ba? O, manlalaban ba siya? Ay yung nga iba, nananalangin na manlaban na siya eh. Ay pero ako ay hindi.
Hindi ako ganun, ano? Bahala siya. Pero nga ang sinasabi ko, there is a way that seems right to a man, but its end thereof is the way of death. Ayan po. Oh, totoo ba yan o hindi? Ay, nakasulat po yan eh. Oh, lahat ng haka nila dati na sila ay hindi mahuhuli, na hindi sila eh, ay kasi nga ay si Bongbong ay inilagay nila dyan, hindi ba? Ay pero ay ah, hindi nila hawak ang kwan eh, hindi nila kontrolado ang mga circumstances na ang nakikita ko dyan, ang gumagawa niyan ay ang Panginoon. Oh, bakit sila pinag-away yan? Ay yan na nga, hindi ba? Para sa ganyan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana tayo po ay may natutunan. Ako po, nagdi-discuss ako dito, mayroon akong binibigay ng mga Bible verse para at least sa mga pangyayari po na nangyayari dyan sa Pilipinas ay nadidiscuss natin na pwede niyong paniwalaan. Opo. Kaya humahanap po ako ng mga circumstances eh, at doon ako nag-uumpisa. Opo. At sana tayo ay magka-wisdom nga at muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.